Hello, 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 hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ngayon, dito, nandito tayo sa may NAIC View para mag-update kasi may nag-request din sa atin na kung pwedeng hanapin yung Block fourteen, Lot fourteen. So, nandito na tayo sa Lot fourteen. Ito po ay malapit lang sa entrada. So, nandoon lang yung tulay papunta dito sa may uh, lugar na to. Dito sa may uh, NAIC View, no? Sa lot, sa Block fourteen. Okay? So, ayan. Update tayo at may mga narelocate na nga dito. Ang dami na. Oh. Ayan oh. So halos meron na dito sa may Block fourteen at dito si ate naglilinis na yung bahay niya. <laughs> At uh, ayun oh. Ito na yung dulo. At ito, nakakatuwa naman may nagtatanim na. So sabay na natin yung paghanap doon sa Lot fourteen at sa pag-update na dito. At yan, meron na mga narelocate na. Oh. So halos may mga tao na. At yan, ito ay ilog na dito sa kabila. Ayun oh. Ayun oh, ilog na yun dyan. <laughs> Ilog na. At ito yung mga bahay. So halos meron na. Ayun oh. May mga na-relocate na rito. At nakakatuwa dahil may nagtatanim na sila. Ayan oh. Tatanim na ng mga gulay-gulay, saging, kung ano man yung po pwede pang ah, mapakinabangan. Gandang hapon, tay. <laughs> Saan kayo galing, tay?
Ah, sa Malibay.
Ah, Malibay, Bacoor?
Oo.
Ah, yun sila tatay. Kaya,
Oo, eh, ng mga paglibangan eh.
oo nga, buti nga tay, gina, ginagawa niyong kapakipakinabang. Ay, hello tay. <laughs> Shoutout kay ate.
Wala eh, wala kami mapag-ano dito bukas.
Oo. <laughs> Ay, opo.
Dito kami napatapon.
Oo nga.
Ng libangan, tanim-tanim ng gulay-gulay.
Oo. At least, oo nga, masipag kayo tay. Ginagawa niyo kapakipakinabang pa itong lupa na to.
Oo.
Ay, nagsasaging.
Ito, mataba ang lupa.
O kaya nga ho eh. Dami niyong tanim-tanim na din, oh. Ayos. Kailan kayo nalipat, tay?
Nung, ano kami, twenty-seven.
twenty-seven.
Oo.
Ah.
Mahigit lang isang linggo lang po kami rito.
Isang linggo. <laughs> Opo, isang linggo na. At least isang linggo pa lang kayo tayo. Ginawa nyo na karagad productive to eh.
Oo. Paglipat namin, nakausap ko agad yung ano dito, caretaker.
Oho.
Nagsabi ko, kung pwede lang magtanim-tanim ng, ay, okay naman, okay lang.
Oo. Okay, <laughs> tataniman lang naman to eh.
Yan, okay lang, okay lang.
At saka ito part.
Ang ano nga lang, ina, ano dyan, na bumaba yung aming flooring ng ano, yan.
Ah, oo. Parang nag-ano, no? Lalandslide.
Ang riprap nila, wala namang problema.
O kaya eh.
Pero matagal pa yata.
<laughs> Oo nga. Yun naman yung ano. So yun. <laughs> Tay, salamat tay. Buti pa kayo tay. Nagtatanim ka agad.
Kaya nga yung maantay.
<laughs> Oo nga.
Ito, talagang taon dito.
<laughs> O kaya eh. Sayang.
Pag nagtanim ka, mahantay mo talaga ito.
Oo eh.
Buwan, ano, apat na buwan, okay na rin ito sa balik.
At least kahit papaano may aanihin na, no? Pagka ano. So ayun. So shoutout kay ate doon. <laughs> Ayun. Nandun, pati ito sa mga bata na to. Sige tay, salamat tay. Thank you. So ayun, ah uh, Block lot eighteen na pala tayo. No, balik tayo. Ah, sixteen na dito sa kabila. Magandang hapon po. Ayun. Nandito kayo sa tumbok natin. Ah, Block fourteen, lot fourteen. So ito na po yung Block fourteen, lot fourteen. Ah, shout out doon sa may nag-request na kung pwedeng mabisita yung Block fourteen, lot fourteen. At ito na nga, mukhang hinihintay na lang kayo nito. At yung mga kasama nyo, nandito na halos <laughs> lahat. Shout out kay ate. Ah, saan na ba yun? Si ate. Ayun pala. At hinihintay na lang kayo ni ate, kapitbahay nyo. Nakahanda na itong bahay na to para sa inyo. May kisame din, te, no? Oo, ayos dito sa inyo kasi may kisame na. Sa iba wala eh. Lalo doon sa sa kabila, wala pang mga kisame. Pero dito sa inyo, halos lahat may kisame na. May mga ano na. So yun, okay na tayo. At ang dami na nga. Magmula doon, papunta rito, paikot tayo. Te, salamat te. Ah, uh, may mga nakatira na, may mga residente na at yun, no? Napaka-productive. Magandang araw, sir. Napaka-productive nila kasi tinataniman na nila itong bakanting lupa pa rito. Ginagawa pa nilang kapaki-kapakinabang, no? Yung lupa. Na nakatiwangwang lang naman. Pero ayun na nga, siyempre, parang isang linggo pa lang sila na nandito. At uh, itong Block fourteen, mga nakarang video natin, eh, ginagawa na ngayon, may nakatira na. Okay, di ba? So, ayun, ikot tayo pa dito sa kabila para makita natin, may pakita natin sa inyo. Teka, lipat natin para mas malinaw yung makita. So, ayun, no. May mga nagpaayos na rin ng likod. Gandang hapon po. Ay, salamat. <laughs> May music doon. Grabe, lakas ng sounds. So, ito dito. Ay, may mga residente na. Yung, ay, may mga nagtitinda na rin, siyempre. Kanya-kanya. At uh, ito, bakante pa to. Ah, Block fifteen. Block fifteen, ah, wala pa. Pero itong fourteen, halos marami nang uh, nakatira. Gandang hapon po. <laughs> Sama ko kayo sa video ko tayo, ha? Uh, sa aking YouTube na. <laughs> Salamat po. So, ayan po ang uh, taga-Bacoor din po kayo na yun, no? <laughs> Ayun, mga taga-Bacoor sila nanay, mga. Uh, nag-update lang kasi ito po yung content ko para malaman ng mga tao na yung mga possible na maging uh, malipatan nila at saka yung iba na makita nila na magaganda yung mga bahay ng gobyerno na ngayon, <laughs> di ba? Ano naman po, Nay, masasabi nyo sa mga pabahay? Yung lugar. <laughs> Okay na yun. Uh, masaya si nanay at uh, okay naman daw po yung lugar ng pabahay ng N H A. Salamat, Nay. Shoutout kay nanay. Sa nanay po. So, yun, ah, positive naman. Ah, alin po? De Delio T V, tay. Kulay pulang profile.
Delio T V. Opo, tay. Uh, kulay po lang profile na parang cartoon yung mukha lang. Red. <laughs> Ayun po. Salamat. Thank you po. <laughs> Salamat, tay. So, ayun. Uh, mukhang masaya naman yung mga na-relocate. Lahat ng mga, mga natatanong natin ng mga nare-relocate sa mga pabahay, positive naman yung mga sagot nila na happy naman sila, maganda naman yung lugar. Although talagang maganda naman na talaga yung mga pabahay ng gobyerno ngayon kumpara yung mga naunang mga pabahay. Gandang hapon ho. Sir, kasama ko kayo sa video ko. <laughs> Ay, shout out kila sir. Kailan kayo nalipat, sir?
Noong ano lang po, noong twenty-one po.
twenty-one. Taga Bacoor din kayo. So mukhang lahat ng taga Bacoor nandito sa lugar na to. <laughs> Alapit lang sa gate, <laughs> di ba?
Halos karamihan po sir ng mga taga-Bacoor dito po na.
Dito nalipat, no? Hmm. Dinivelop na kasi yung lugar banda doon, no? Tagos sa may ano,
Bali, meron pa pong bahay doon sa mali sa Bacoor, doon sa nagano namin, kunti na lang po.
kunti na lang. So dadalhin pa rin yun dito lahat.
Magaling po.
Pero alam nyo, mas maganda dito sa inyo na privatong kasi may kisame na yung bahay nyo, no?
Opo, at saka yung nakakaganda, nakakaganda ng dito sir. Kasi yung kalsada po namin, yung kalsada po dito is maayos po, sementado.
Maayos. <laughs> ah, ah, doon sa pinag...
Doon po, hindi.
Ah, ganun ba?
Puro putik yung pag-umulan.
Ah, pamutik na. Oh, ito, ito subdivision. Tapos kung trabaho naman, eh, magagawa naman ng paraan yun, di ba? Pwede naman pumunta kung saan nagtatrabaho. Parang katulad din lang yan sa mga kumukuha ng uh, housing sa mga private eh. Wala naman silang trabaho doon kasi nasa mga probinsya din. So luluwas para maghanap ng trabaho. At least meron ng maganda at maayos na bahay, di ba sir, no? <laughs> Kumusta naman kayo? Okay.
Hindi, okay na po.
Oh, happy naman talaga. Ayun, sige.
Kaso nga lang po, nakakano lang din po dito sir, kasi malayo po talaga din sa trabaho po.
Ayun talaga. Oh, oh yun nga.
Yun lang po na.
Mm, ayun lang din yung isa sa mga karamihan. Pero siyempre, uh, katulad din yan sinasabi ko nga, yung mga nagtatrabaho na kumukuha sa mga private na mga pabahay, mga housing, nasa mga probinsya din yun, wala naman silang trabaho talaga doon sa probinsya na yun, luluwas pa rin sila ng Manila para doon magtrabaho. Kumbaga, nagtsatsaga, at least meron ng sariling bahay, di ba?
Yun po yung yun po yung pagkaiba sir.
Nasigurado na. Yun yung importante kasi.
Kasi galing din ako sa, ano sir, sa pangungupahan.
O kaya, ayun na nga, di ba?
Mahirap din mangupahan.
Oo, <laughs> kasi mangungupahan ka. Nagbabayad ka monthly, hindi ka, kababayad mo pa lang, may utang ka na kaagad na naman.
Monthly po.
Tapos ang isa pa problema doon, hindi magiging iyo yung bahay. Kumbaga, tatanda ka na lang, nangungupahan ka, hindi magiging iyo yung bahay, di ba?
Hindi katulad dito, kahit mag at least kung magbayad ka man,
Oo. Oo, magiging alam mo na sa'yo na talaga yung bahay, di ba? <laughs> Wala nang kukuha sa'yo niyan kasi babayaran mo na. Pwede mo nang i-develop din pati. Pwede mo pataas kung magkaroon ka ng extra pera, o pwede mong palakihan para sa ikaw komportable ng pagtira ninyo, no? At least alam mo na maayos, nasa subdivision ka na. Ayun nga lang, siyempre, malayo nga lang din talaga siya. Pero tingin ko pagka na-develop naman na talaga yung lugar, so dito may malapit na pagka tinagos na yan dyan, ilusot papunta dun sa may halang, ang lapit na eh.
po, malapit na.
Gawa ng tulay, no?
Kasi sa ngayon po, wala pa kasi wala pang bahay dito.
Na ano? Ay, yun na nga, wala pang mga tao, wala pang residente, kaya ikot pa talaga. Kaya nangyari,
Yung iba umiikot lang, umiikot pa po kami sa
hmm, tiyaga-tiyaga lang muna talaga. Pero halos lahat naman ganun. Kumbaga, mahirap lang sa una. Pero pagka matagal ka na, nasanay ka na dun sa ano, sa pag-adjust mo, eh, nakawilihan mo na, nagamay mo na, madali na lang <laughs> sa'yo, di ba? Parang katulad lang naman yan, nangupahan ka, mangungupa ka, eh, siyempre, maninibago ka, mangangamay ka, tapos uh, anuhin mo rin yung pagtira mo. Parang katulad dito. Pero at least ito dito, alam mo sa'yo na yung bahay, di ba? <laughs> Ay, ang advantage.
po yung magaganda.
So, kaya, alala mo, magiging iyo talaga yung bahay na sarili mo na kaysa nangungupahan ka.
Advantage po sa
Eh, tsaka yun nga, kaanuhan din ninyo na may kisame na kayo. Karamihan ng mga narelocate dito, wala pang mga kisame.
wala pong wala pong isa.
Oo. Eh, yun yung isa. Sige sir, baka na-istorbo kita. Salamat. Thank you, thank you po. <laughs> Salamat. Sama ko kayo sa video ko, sir. Ha. Delio T V, sir, yung aking YouTube channel. Paki-subscribe na lang. Thank you.
Pero yung pinto namin sira pa hanggang ngayon.
<laughs> Oo nga, yun sila nanay. May ano lang yan. I-report nyo sa opisina ng N H A.
Ni-report na po namin yan, wala mang action.
Hmm. Ano po sabi?
Sabi, patingnan daw ng kontraktor, wala naman.
Pupuntahan, pupuntahan niya na, hintay lang po kayo. Alam nila yun.
One week na yan.
Oo, ganun po talaga minsan. Mag, mag, oh, oho, oho.
Kasi naano yan sa doorknob yung pagbukas namin. Ayun, nasira.
Hintay-hintay lang po kayo. Tapos parang papalo up lang kayo. Pupunta lang uli kayo doon sa opisina nila. Sasabihin nyo, wala pa ho, hindi pa ho nagpupunta, hindi pa pinapalitan yung pinto namin. Pero papalitan yan one hundred percent. Kumbaga, intay-intay lang ho. Tapos ipapalo up nyo lang, Nay.
Lagi.
Oo, tama yun. Lagi nyo ipapalo up para maobliga talaga sila na mapalitan yung pinto nyo. Sira nga naman, oh. <laughs> Kasi, oo, wala pang doorknob.
Walang doorknob. Kagabi.
Oo, di ba? Pag-aalala.
Hindi mo maiwanan ng nanay.
Kaya, tsaka nakakapag-aalala ka dahil may mga gamit na kayo. So sana mapalit, mapalitan na ng mga kontraktor, no? Na gumagawa ng mga pabahay na to para na sa ganun maging komportable na si nanay.
Oo nga.
So yun lang, Nay, uh, ano lang, follow up nyo lang lagi sa N H A. Tapos sasabihin nila yun doon sa kontraktor nitong mga gumagawa ng bahay at uh, pagka nakano niyan, papalitan. Madali lang naman yan, Nay. Tatanggalin lang nila yung pinto. Ayan na yung doorknob, kakabit lang naman yan. Pero kailangan lang magkaroon ng spare na pinto na ganito. Di ba?
Nawanit ko kasi pala yan.
O, kaya nga eh.
Pag naulanan, lumambot.
Mm.
Kala ko,
Tsaka sira nga talaga, yo.
sira na siya.
<laughs> Wasak.
Kasi pinwersa namin buksan, hindi kami makalabas gabi pa lang.
Ah, hindi kayo makalabas.
Hanggang kinabukasan.
Ay, oho. So parang nag-worry kayo, nagpanic kayo, hindi kayo <laughs> makalabas.
Malay mo, may emergency, di ka makalabas.
Kaya, oo. O kaya nga, siyempre kahit sino eh.
Hmm, kaya napilitan talaga kami.
So, mhm. Mhm.
So yun lang na gawin nyo, ah, parang palo-palo up nyo lang. So papalitan naman yan. Siguro dahil madami pang ginagawa yung mga kontraktor sa ibang mga lugar. Pero pagka maano yan, is one hundred percent papalitan po yan.
Pero maraming kulang dyan.
Mm-hmm. Unti-unti yan ay ano, sasabihin nyo lang sa kanila yan kung ano yung mga kulang. Ano ba ang kadalasan yung kulang sa faucet,
Hindi, ano, yung pinto, yung kwarto,
pinto, sa
Sa lababo po.
sa lababo, tulo sa bubong.
lababo. Mm-hmm. Mm-hmm. Sasabihin nyo na lang yun. Pero yung mga tulo siguro sa bubong, pwede nang kayo na mag-ano ng Vulcaseal <laughs> doon.
Kaya nga,
Pero yung parang major katulad sa mga lababo, sa faucet, kung ano yung problema doon, sasabihin nyo lang ho.
oo, oh, yun sa lababo.
Tapos, i-schedule kasi nila yan nila eh. Tapos pagka may ano na sila, kayo na naka-schedule, pupuntahan nila yun para palitan kung ano man yung parang depekto doon sa bahay ho ninyo.
Sana nga, kasi lalo na may pasukan, kasi sinusundo din ng mga bata.
Mm-hmm. Ayun na nga, oo. Tapos walang mga ano, tapos maiwan. Hindi nga, ang hirap nga naman, iiwan mo bukas tong bahay mo.
Kaya nga,
Di ba? Oho. So yun. Sana maayos na. Pero yun lang, Nay, kumbaga palo-palo up lang para talaga puntahan nila.
bukas pupuntahan ko.
Ayan o, tama yun, Nay.
Ang nakakausap ko, yung mismong ano ng N H
Sabihin nyo. Oho, yun po talaga. Sasabihin nyo na gano'n yung problema. Sabihin nyo, katulad, di namin maalis, maiwanan yung bahay kasi sira yung pinto. Paano maano yan?
Oo.
So ganun lang, Nay, para may paliwanag nyo sa kanila. Eh, tingin ko naman, eh, makukonsider naman nila yan na tama nga naman si nanay.
Nakita ko pa yung video, yung picture niya.
Ayun na nga, oho. Para ano nila. Papalitan din yan nila yan, Nay. Anuhin lang yan. Kaso nga lang yung medyo natatagalan.
Okay.
Sana naman, ibilis-bilisan naman nila kasi, di ba?
Pasukan na.
Oo, at saka ang hirap naman na may pupuntahan kayo tapos bukas yung bahay <laughs> nyo, di ba? Wala naman sigurong tao na aalis sa bahay na bukas yung pinto. <laughs> Na walang maiiwan. Sige, Nay, maraming pong salamat sa inyo. Thank you, sir. Salamat, ha. Thank you. Thank you po. So, ayun yung update natin dito sa NAIC View at uh, may mga nalipat na nga yung sila nanay. Narelocate na uli sila dito sa ano. At syempre, may mga konting uh, problem dun sa mga bahay na naibigay sa kanila, na award sa kanila, pero maayos naman yan uh, pagdating ng time. At ayun, uh, tapos na tayo dito sa update natin. Kay ma'am, hindi ko na nasulat yung anong name ho ninyo dun sa nag-request sa atin na hanapin, na bisitahin yung block fourteen, lot fourteen. Nakita na naman natin dun sa kabila. At uh, shout out sa inyo, tingin ko alam nyo <laughs> naman na yun kung sino po kayo. At syempre, maraming pong salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nanonood, sa mga nagsasubscribe. Maraming maraming pong salamat po sa inyong lahat. Thank you po sa inyo lahat. At syempre, shout out doon sa tinalihan ho nating uh, Charity Works, no? Uh, ang pangalan ay Team Ruel Lipat. So mga charity vlogger po yun. So yung mga charity works natin, yung mga activity natin sa pagtulong natin sa kapwa natin. So kasali ho tayo doon. Although maliit pa lang ho yung mga ibinibigay nating assistance doon sa mga nangangailangan ng uh, mga kababayan natin. Uh, ah, pagtiyagaan na muna nila kasi siyempre hindi pa naman tayo talaga mga big time vlogger na meron na tayong ah, maibibigay na talagang masasabi natin na masasapat sa ini-expect din nilang ah, assistance para dun sa pangangailangan nila. So dahan-dahan lang, baka pagdating ng araw eh siyempre mas maibigay na ho natin yung nararapat na assistance para sa kanila at tulong. At siyempre sa panunood ninyo, sa pagsishare ninyo sa ating mga video, ah, darating tayo sa araw na magagawa natin yung bagay na yan. Maraming maraming salamat po sa inyo. Thank you po.